Kinilabutan po ako first time ko narinig yun, sabi ko, parang ka ako yung kausap, ah, na parang, "You're very ambitious. You're very you're taking everything so fast. You need to slow down."
Kumbaga 'no, huwag kang magmadali, 'di ba?
Huwag kang magmadali.
Kasi kung il- ilalahad natin 'yan sa pangarap mong maging isang sikat na mang-aawit, nandiyan lang 'yan, eh, 'di ba?
Yeah po, 'di ba ang ganda, Ganun po siya kaganda, eh.
Yung sisikat ka din, ay hinay-hinay lang.
Opo.
Mga Pilipino, welcome sa Kwentong Pilipino. Okey, Gab, tanong, ano ang awit ng buhay mo ngayon?
Wow, ang ganda ng ah Hmm, old song po, eh, old song siya, eh.
Okey.
Yung kinakanta ko po kasi ngayon yung Vienna, eh, pero hindi ko pa po masyado siya kabisado yung song, pero Vienna po siya. It was a old, old song talaga.
Okey.
Yung lyrics po niya is, um
Pwede ba ba namin marinig yan kasi parang first time ko din mari- ma- i- pwede mo bang iparinig sa amin dito?
Ay, totoo po ba? Anyway, eto po yung lyrics po niya. <clears throat> Slow down, you crazy child. You're so ambitious for a juvenile. But then if you're so smart, tell me why are you still so afraid? Mm. Where's the fire? What's the hurry about? You better cool it off before you burn it out. You've got so much to do and only so many hours in a day. That's yung chorus po niya. But you know that when the truth is told, that you can get what you want or you can just get old. You're gonna kick off before you even get halfway through. Mm. When will you realize Vienna waits for you?
Okey. Pa una ko siyang narinig ngayon, pero maaari mo bang ipaliwanag sa amin, bakit sa tingin mo yan yung awit ng buhay mo?
Ano po. Um, ano po, eh, ang pinaka-meaning po nito yung parang symbolism po yung Vienna.
Mhm.
Ang Vienna po kasi ano siya, parang sa Italy po ata yung sobrang gandang place na sinasabi niya po dun na ano, "Slow down you crazy child."
Yeah.
Na ang ang haba ng sobrang taas ng pangarap mo. Pero you need to slow down, you need to think twice. Kasi kahit anong mangyari kumbaga sa yung Vienna na lugar nandiyan pa din naman yan, eh, ikaw lang naman ang naghihintay niyan and you you'll get there eventually. So, yun yung pinaka-lyrics niya parang kinausap po niya ako na kinilabutan po ako first time ko narinig yun, sabi ko, parang ka ako yung kausap, ah, na parang, "You're very ambitious. You're very you're taking everything so fast. You need to slow down."
Kumbaga 'no, huwag kang magmadali, 'di ba?
Huwag kang magmadali.
Kasi kung ikuko- kung il- ilalahad natin 'yan sa pangarap mong maging isang sikat na mang-aawit, nandiyan lang 'yan, eh, 'di ba?
Yeah po, 'di ba ang ganda, Ganun po siya kaganda, eh.
Yung sisikat ka din, ay hinay-hinay lang, 'di ba?
Opo. Opo.
Okey.
Dahil siya yung pinaka, um, awit ng buhay mo, sa tingin mo ba, malapit mo nang marating yung bituin na pinapangarap mo?
Hmm, kung ako po tatanungin, ramdam ko naman po siya, ramdam ko siya. Siguro may hinihintay lang din po na sign, may hinihintay na bump kumbaga na parang dire-diretso na. And pero ramdam ko po na na malapit na po, eh.
Mhm. Mhm.
Kasi yung mga dating pangarap ko nad nadaanan ko na, eh. Siguro ang kulang na lang is makilala pa ako ng tao at marami pang makarinig po sa akin.
Mhm. Ay, kapag lumawak na ba yung nakakarinig sa'yo, sa tingin mo, ano pa ang mas maibibigay mo sa publiko?
Siguro mas ano po, mas kasi ano po ako, eh, very ano ko, eh, ah, yung parang kung ano pong gusto nila, eh, siyempre we need to ano pa rin, to adjust. Pero kung ano pong gusto, ganun po ginagawa ko po siya, eh.
Mhm.
Bilang live streamer gano'n din po ako, eh. So, if ever na marinig po ako ng mga tao kung saan masaya ang mga tao, lalo na kung sino yung mga nakikinig sa akin, ready po ako diyan kahit anong mga challenges or kung anong kanta man ang gusto nilang ipagawa sa akin or anong instrument ang ipa-play nila, yun reading-ready po ako diyan.
Mhm. Okey. Is pinag-uusapan natin ang publiko, 'no? Sa tingin mo ba, mahalaga na may maganda kang, ah, panlabas na kaanyuan upang mas mahalin ka ng publiko?
Totoo po yun. Na lalo po ngayon na maraming sumisikat na, eh, medyo iba, medyo hindi sa nakasanayan natin na kailangang very presentable, respectful.
Ah.
Pero alam ko po sarili ko na mas sobrang halaga po nun. Kasi kung wala ka po kung wala yung mga nagtitiwala sa'yo.
Mhm, hmm.
So, you need to cater to them, you need to, you know, be respectful, you need to honor kung sino yung mga nagtitiwala sa'yo at naniniwala sa'yo.
Mhm.
So, sobrang halaga po nun para sa'kin.
Hmm. Okey, Gab, oh, ito. Sabi mo nga sobrang halaga na kahit paano ay ikaw ay respectful and presentable. Sa sarili mo, naniniwala ka ba na gwapo ka?
Wow, ah, ako personally po, siguro marami pong ah, siguro in one answer, eh, hindi. <chuckles> Hindi po talaga kung ako po ang tatanungin. Kasi kung i papahabain ko po yung sagot, ano siya, ah, marami po kasing kulang sa'kin.
<chuckles>
First of all, yung height ko hindi naman ako gano'ng katangkaran.
Mhm.
Hindi rin naman sobrang clear skin ako. Um, yeah, pero I don't consider myself talaga po na gwapo. Pero kung base po sa kung sa sino yung mga nakakita, siguro mag mag tatanggapin ko na lang po yung compliment.
Mhm. Mhm.
Pero ako sa sarili ko, okey na sa'kin na normal lang, normal lang ang looks ko, gano'n po.
Mhm, mm, mm. Bakit para sa'yo, ano ba ang pamantayan ng isang kagandahan ng lalaki?
Ah, siguro sa siyempre yung yung sa tam- yung makapal yung kilay, matangkad, maganda yung katawan, gano'n po.
Mhm.
Eh, tsaka depende pa rin po naman sa preference ng tao yun.
Hmm.
Pero yun, yun po talaga yung sa akin. For example, ang gwapo sa'kin parang ano, James Reid, 'yan mga ganyan, mga gano'n kagwapo po, ayan.
Okey. Gab, pi- kanina pinag-usapan natin yung pinagdaanan mo sa usaping pag-ibig, 'di ba?
Opo.
Si Gab ba handa na bang muling magmahal?
Ah, sa ngayon, kasi mahirap din po sagutin. Pero, ah, ano po, ah, for me siguro hindi muna talaga.
Mhm.
Hindi po muna talaga. Siguro mag maganda sigurong kumausap, kumilala, pero yung talagang mag mag-settle and commit kasi marami pa po akong mga pagkukulang sa sarili ko na kailangan ko pang, ah, alam mo yun, na ayusin para kumbaga man na tatanggap tayo ng bagong tao sa buhay natin, eh, hindi natin hahanapin yung kulang natin sa kanila para hindi rin yun maging kasiraan ng relasyon.
Mhm. Mhm. Ayusin. Hmm. Mhm. Hmm.
Yun po kasi.
Kumbaga 'no, nais mong ipabatid sa amin sa Kwentong Pilipino na hindi ka nagsasara ng pagkakataong magmahal muli, inihahanda mo lang yung sarili upang kapag dumating siya ay maibigay mo yung mga naging kakulangan mo noon sa relasyon.
Yes po. Opo. Yes po.
Sa ngayon, sa kasalukuyan, si- tama ba ang aking pagkakaunawa na ikaw ay nakafocus ngayon sa iyong karera?
Yes po. Opo, yes po.
Okay. Gab, bukod sa sa Rosas na Puti, mayroon ka pang kantang available, no, sa mga platform.
Yes po.
At ang title nito ay?
Ah, Thank You, I Love You, I'm Sorry.
Okay.
Ayan.
Pwede mo bang kwentuhan mo kami ng kahit kaunting um, paglalarawan, paano nabuo ang kantang to?
Ah, wow. Um, that was year twenty twenty-four din. Um, yun po yung, ah, nag nag nanood po nanood po ang aking manager sa Showtime nung na naimbitahan ako sa Showtime at nakapag-guesting din ako, naging, ah, contestant ako.
Mhm.
And that that was ano, eh, if I can remember, meron po dun isang tanong sa akin. Ang alam ko nagtanong si Vice, si Meme Vice, nagtanong siya sa akin ng, ah, kung sa relasyon, eh, kung mapapatawad mo ba yung nagpag nagawa sa'yo ng kasalanan or na isang bagay. Ang sabi ko noon, una nag-ano sa akin siyempre sa family, sabi sabi ko po is kung, ah, kung ako po ang tatanungin, eh, maalala ko po yung sabi sa'kin ng nanay ko, turo sa'kin ng nanay ko na meron tayong tatlong mahalagang salita. Yun po ay ang thank you, I love you, I'm sorry. Yun po kasi yung parang tatlong words na mahalaga, eh, para maayos yung problema, eh, na you need to say sorry, you need to say thank you, at kailangan mo rin mag, ah, mag magmahal, I love you.
Mhm.
So yun po, tas, ah, narinig po yun ng manager ko and then anong nangyari, na-inspired siya. Sabi niya kung bakit puwedeng gawan ng kanta and ginawan niya po ng kanta and turns out maganda po, sobrang ganda at, ah, nagawan niya ng kuwento.
Mhm.
Kasi yung three words na yun, yun lang naman po yung sinabi ko, eh.
Mhm.
Pero yung pagsulat ng buong kanta, yun yung medyo mahirap gawin talaga.
Mhm. So, napaka, ah, malikhain, no, ni Direk Gab.
Opo. Opo.
Okay. Pwede ba namin mapakinggan yung ilang linya nun ng kantang yun? Kasi ako, hindi ko pa siya naririnig ng buo. Kasi mas pinakinggan ko yung isa mong kanta, yung Rosas na Puti. So, maaari ba namin ma- mapakinggan kahit chorus na niya?
Opo. Yung chorus na lang, ah, okey po. Yung chorus, um <clears throat> Thank you, I love you, I'm sorry. Susubukan pa rin natin. Thank you, I love you, I'm sorry. Kakayanin pa rin natin. Hindi man perpektong kwento natin, ngunit ikaw pa rin ang aking hiling. Sa bawat araw, ikaw ang musika. Sa bawat gabi, ikaw ang tanging ligaya. Yun po.
Hmm.
<laughs> Yun po.
Pakinggan po niyo yan ha, yung kanyang kantang Thank You, I Love You, and Sorry.
Thank you, I love you. I'm sorry. Yes po.
Gab, kanina nabanggit natin, na pag-uusapan natin ang nanay mo.
Opo.
Nais kong sa- tanungin ka, kumusta ang relasyon mo sa tatay mo?
Kwentong Pilipino.